Mas madalas ba mang-ghost ang mga lalaki?
Yes.
Ano ang katangian ng mga lalaki na makes them
Ghosters.
Ghosters? Oo.
Feeling pogi.
Paano pag si Gerald Anderson sinasabi ng ghost, eh pogi naman talaga yun. Paano ba yan?
Fuckboy na yun. Kapag ganun.
Paano, paano, paano?
Fuckboy na yun.
Hindi, ginost siya si Julia, di ba?
Out sige.
Ay, hindi. Hindi pala si Julia ginost siya.
Pag pa.
Julia.
Abawa, hindi. Gerald Anderson, Parang, Awa ko, feeling ko, pag babae ako, tapos Gerald Anderson, feeling ko, eh, eto, anytime to.
Bea. Bea pala.
Biglang ano to, go-ghostingin ako nito. Kakaba, may kaba kasi sobrang pogi niya eh.
Eh, paano pag sobrang ganda rin ng babae?
Ayan, medyo, Ang kapal na mukha mo, pag ginost mo ko, gaganon ka, di ba?
Ay, oo.
Laban ka eh.
So yung pang-ghost dapat ayon sa ganda.
Siyempre, umasal ka na ayos sa ganda.
Sabi niya,
Na ano, mag-inarte ayon sa ganda.
Oo.
Appropriate naman.
So kung tsaka ka, hindi ka pwede mang-ghost.
Oo nga.
<laughs>